Ayan po mga kaisla, magandang hapon. Ayan, inabot ako ng hapon. Ayan, sunset. Hmm. Medyo madilim. Ayan, oh, nagre-reflex yung araw. Ayan po ang sunset. Nag-fishing ako dito sa may tapat ng uh, World Resorts. Ayan. World Resorts. Ayan, yung dito ako nag-fishing. Di ako nakapaglagay ng video, ng camera doon sa ano. Oh, ayan, oh. Yes. Ayan po mga kaisla. Yung sunset. Ayan. At siyempre, yung aking nahuli. Ayan, meron po akong ilang pirasong nahuling isda. Ayan, oh. Ayan, ang aking huli ngayon. Ayan, mga ilang piraso rin yan. May isang malaking talakitok. Uh-huh. Ayan. Ayan. Oh. Mga maputi. May talakitok pa rin doon isa, dalawa, dalawa. Ayan. Ayan po ang aking huli mga kaisla. Dahil uh, gabi na po, ayan, nagdidilim na, palubog na yung araw. Ayun. Ayan po mga kaisla. Palubog na yung araw. Kaya pauwi na rin tayo. Okay na itong huli natin to. Pwede na itong pang ano, pwede na itong uh, pang ulam mga kaisla. Pwede nang pang ulam. Yan. Yan. Tinesting ko kasi yung aking makina kahapon kasi mga kaisla. Pinaayos ko yan. Kaya nag-trolling-trolling ako. Ah, nakikita ko ngayon yung sunset dito. Ayan oh. Ayan po mga kaisla. Salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Oh, yung mga bago lang dyan. Ah, mag-like and subscribe na. Kaya pakishare nyo na rin para naman na uh, maginhawa ang ating buhay. Yan. Para nakikita rin natin nila yung sunset na yan. While I'm fishing. Habang nagpi-fishing, ayan. Nandito ako sa tapat ng World Resorts. Ayan, World Resorts mga kaisla. Ayan, ang World Resorts. Uh, ito naman ang kanowa. Doon naman ako pupundo sa gawin na yon. Ayan. Kaya pupundo na muna tayo dahil okay na yung ating huli. Hindi ko kahit papaano meron na rin uh, meron na rin tayong uh, pangluto, pangsigang. Uh-huh. Ayan. Oh, yung isa diyang malaki, bigay lang sa akin ni Din. Uh, kita kami kanina. Yung malaking talakitok.
Ayan, oh. Dahil pamparami daw ng huli. Okay, nakahuli ako ng iba. Ayan. Ayan, huli. Sa hapong ito, sabi nga nila. Okay. So, padilim na mga kaisla. Uuwi na muna ako. Okay, mamaya ulit tayo mag-video pagkadating doon sa ano. Ayan. Ang kanowa. Sunset, ayan. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, mag-iwan na rin kayo ng comment. Ayan, doon sa mga bago lang sa aking channel, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta doon sa mga dating viewers. Thank you very much. Bless po sa inyo. Ayan, nakapag-fishing na ulit ako. Okay na yung makina. Ayan, oh. Oh, dito, yung mga gustong sumama, pwedeng sumama. Ayan, oh, may upuan pang isa dyan, oh. Ayan pang upuan mga kaisla. Oh, ayan, oh. Ah, may gustong sumama dyan. Ayan, oh. Upo ka dyan, oh. Oh, diba? Yung mga gustong mag-fishing-fishing dyan, maka-experience ng mga talaii. Okay. Ayan po mga kaisla, nakapunto na tayo. Ayan yung ating ano, kayak. Uh. Uh-huh. Uh-huh. Paatras mga kaisla. Uh. Nahila ng alon. Oh. Oh. Ito muna natin. Uh. Tapos ibaba na natin yung mga ating mga gamit-gamit. Ayan. Kailangan may atras natin dito yung trailer mga kaisla. Kahit pa paano maibaba dito. Ayan po yung aking uh, pick up saka yung trailer. Ayan. Ayan yung ating panghila. Uh, Kailangan nating uh, ibaba dito para maipatong dyan yung ating uh, kayak. Ayan. Ito ang mahirap dito mga kaisla pagka nag-iisa ka. Hihilahin mo yan. Ayan, palayo na oh. Oh, oh, oh. Ba. Hmm. Palayo na. Okay mga kaisla. Mamaya ating bibidyohan natin yung ating uh, huli. Ayan natin kung uh, marami-rami ang ating nahuli. Ayan. May ginawa akong bangko rito mga kaisla. Ayan oh. Para paikot-ikot. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba? Oh. Paikot-ikot. Oh. Oh, ha? Oh. <laughs> Yan mga kaisla ang ano. Kaya susunod na weekend ulit. Kasi may pasok, Lunes hanggang ano. Siguro pag hapon pwede. Alas singko mga kaisla. Alas singko ng hapon. Pagdating, no? Isang oras lang. Diba? Okay. So, yun na po yung huli natin mga kaisla. Ayan. Labing tatlong maputi. At saka dalawang uh, talakitok. Yung isa ibigay ni Din. Ayan. Ayan na po. And siyempre po, thank you very much sa mga walang sawang sumusuporta sa channel ko. Yung pong nagustuhan ng aking huli, i-like nyo na lang ang ating video. And mag-comment na rin. Thank you very much po sa inyo. God bless. Bye-bye.